Dito ako ngayon sa Marinduque para masubukan kung ano ang buhay dito sa Marinduque, sa Marinduque. So, buhay ko itong story na ito, documentary, kung ano ang buhay sa Marinduque. Wala na kayong pakita lahat. Kung ano nangyari ito, araw-araw, umaga.
Siguro nagtataka kayo kung bakit ako nakahubad. Ganito talaga dito sa Marinduque. Sinubukan kong sumabay sa mga kwentuhan, mga kulitan. Masayahin ang mga taga dito na tila hindi nila batid ang hirap ng buhay. Ganito talaga dito sa Marinduque. Ang daming bata na naglalaro, nagtatakbuhan, lalo na pagdating ng hapon. Habang abala ang mga bata sa paglalaro, ang mga matatanda naman, nagtitipon-tipon sila para magkwentuhan. O kung hindi naman, ay naglalaro ng bingo para malibang, para palipasin ang maghapon. Tila mahaba talaga ang oras sa lugar na to. Kaya sinubukan ko rin muna gumupit para kahit paano, malibang din ako. Ganito talaga ang buhay dito sa Kalye Marinduque. At pagsapit ng gabi, ibang kwento naman ang masasaksihan.
Summer has come and passed. The innocent can never last.